Dating bilanggo, ngayon nakapagtapos na ng kursong Bachelor of Science in Criminology. Yan ang kwento ng minsang pagkakamali na napalitan ng tagumpay ng dalawampu't limang taong gulang na si Clyde Ventic mula Bukidnon.
Bakit ako pumasok sa bisyo, inani? Bakit hindi ako nakinig sa magulang ko?
Taong twenty twenty, huminto ang mundo para kay Clyde nang hulihin siya ng otoridad. Sa murang edad, hindi niya inakalang sa likod ng mga rehas hahantong ang kanyang maling desisyon.
Lalaya pa ba ako?
Mm.
Paglaya mo, may, may naghihintay pa ba sa'yo? Maimpluwensyahan din ng mga kaibigan. Kaya pasok tuloy sa bisyo.
Halos isang taon ang inilagi ni Clyde sa kulungan. Sa loob ng mga panahong ito, napagtanto niya ang hirap na mamuhay ng walang laya.
Gusto ko lang mabalik yung oras talaga. Hindi talaga ako papasok sa bisyo. Kasi nakakasira talaga siya ng ano eh, tao.
Pero sa kabila nito, dito rin siya nakakuha ng inspirasyon para magpatuloy sa buhay. Bakit mo naisipang kunin yung criminology?
Nung nasa kulungan pa kasi ako, may nag-O J T, naka-uniform sila. Siguro, sabi ko sa sarili ko, pagkalaya ko, gusto ko rin maging katulad nila.
Maagang nakalabas ng kulungan si Clyde, resulta ng plea bargaining at pagsisilbi ng probation. Pero tila hindi pa rin siya malaya mula sa pangmamaliit at diskriminasyon na kanyang natanggap, bagay na nagpursige sa kanya para ipagpatuloy ang kanyang edukasyon sa kolehiyo.
Istorya sa imo mas, Dobi kay ex-convict man kay inana. Inani, di kay kakatrabaho, mga kuan niya nga trabaho. Inana rin ko. <laughs> Ako di kini pwede nga inani yung permente. Padayon na lang yun ko eskwela. Kung manatili lang po ako dun sa ganun lang din po ang buhay ko, tuloy lang din po nila akong i-dis-, i-discriminate.
Hanggang sa nito lang May twenty-three, mula Himas Rehas, napalitan ng Himas Diploma ang pagtingin ng tao sa kanya.
Hindi lang po kasi ako yung proud, yung mama ko, yung pamilya ko. Kahit patay na po yung papa ko, alam ko proud na proud din po sa mga P D L. Kalimitan lang po talaga yung pagkalaya po nila is pinapatuloy po nila yung pag-aral nila. Kaya gusto ko po ma-inspire din sila.
Bagaman may agam-agam bago graduate dahil sa kanyang criminal record, umaasa pa rin siyang maging isang ganap na pulis at magserbisyo sa Bureau of Jail Management and Penology o B J M P, ahensya na namamahala sa mga person deprived of liberty at sa mga kulungan na minsay kanya naging tuluyan. Ang pinagdaanan ni Clyde ay patunay na ang pagharap sa resulta ng isang pagkakamali ay isang matapang na desisyon na naging malaking bahagi kung nasaan siya ngayon. Minsan mang naging pariwara, hindi niya hinayaang diktahan nito ang takbo ng kanyang buhay.
Ayaw mo ka kakontento. Kung unsa mo karon dapat nga mag-strive pa mo or maghimo mo goal sa inyong kaugalingon. Kay dili porket inana ra ka karon, inana ra ka permente. Mo nag-set og goal sa imong life.
Para kay Clyde, edukasyon ang kanyang magiging sandigan, kaya siya nagpursige tungo sa pagbabagong buhay. Tulad niya, nagkaroon man ng konting pagkaantala ang takbo ng kanyang buhay. Darating at darating din na ayon ang pagkakataon sa'yo. Para sa iba pang istorya, sundan ang social media pages ng News five.